Total na 877 bag nin dugo an matrayumpong nakolekta kan Rural Health Unit 1 o RHU 1 sa Libmanan, Camarines Sur, sa ginibong bloodletting activity kasudma sa nasambit na banwaan. 40 barangay na sakop kan RHU 1, LGU employees asin NGOs an naimbitaran na magpartisipar sa nasambit na aktibidad na pig-organisar kan Bicol Medical Center Bloodletting Team asin kan Municipal Health Office. Dugong alay ng bayaning tunay an naging tema kan aktibidad. Sigon kay Dr. Eddie Palima, Municipal Health Officer kan banwaan, 700 sana man kuta an target nindang makolektang bag nin dugo. Alagad saindang ikinaugma na may mga naghabol pa na makapagdonar nin dugo maski dai na naabot kan pigpanao nindang 3 kilong bagas kada donor.
Kailangan natin ang 2% na total population, 2% ng total population ng bawat barangay. So, actually, ang totoo po diyan, ang dapat lang na required is only 1% of the total population. So, naging kuwan na kami, naging conservative kami kasi more often than not, ang nangyayari, pag naghingi ako ng 1%, nagiging 0.5% na lang. So, anticipating na sabi ko, pag 2%, baka mag-abot kami ng 1% lang. So, ngayon, hiningan ko sila ng mga blood donors, nagsulat kami sa kapitan na hiningan ng blood donors. And then, nagbigay naman sila ng mga numero na equivalent to 2%.
Inapod man kan doktor na real life heroes an mga nagdonar nin dugo sa aktibidad, dahil kaya sa dugo kan lambang donors, may mga pasyenteng nadudugtungan an buhay.
Okay, sa mga taga-Libmanan po, sa ngalan ng ating butihing mayor, Mayor Jeff Camara, at sa mga staff ng Rural Health Unit 1, 1, 2, 3, sa mga tumulong po, sa mga nag-responde, mga barangay captains, mga constituents po ng ating munisipyo. Sobrang salamat po kami at nahigitan po natin ang target natin na blood donors na makakatulong po sa mga nangangailangan natin sa hospital, lalong-lalo na po at talagang ngayon ay napakahirap. Napakahirap magkumbinsi, napakahirap magkolekta ng dugo at sa mga gustong-gusto talaga mag-donate.
Mientras tanto, nakatalaan man na magkondusir nin parehong aktibidad an Rural Health Unit 2 sa 25 sakop nindang barangay sa mga masunod na aldaw. Siring man an Rural Health Unit 3 na nakatalaan man na magbisita sa 10 sakop nindang barangay sa tabang man kan Bicol Medical Center Bloodletting Team asin an Municipal Health Office. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balla.